Ayan guys, oh. <laughs> Sinubukan naming magbike naman po dito sa ano, sa tabing dagat. Matigas naman po yung lupa, opo, oh. Buhangin. Kayang-kaya naman po yung bike namin. Ayan, oh. Ayan yung dagat, alas 3 po. Alas 3 ng hapon. Punta po kami sa Abululu. Yung supermarket po na malapit po dito. Ano, mahirap ba pedalin?
Mahirap pedalin eh.
<laughs>
Flat yata.
Eh, pasalubong yung hangin eh, kaya medyo mabigat. Sumasalubong tayo sa hangin eh. <laughs> Saan ka punta? <laughs> To the moon? <laughs> Ayan guys, oh. Shortcut po kasi dito. Malapit na po dyan kami sa kabahayan, oh. Tapos lulusot na lang po kami dyan sa may highway. Sala na. Alas 3 na. Lalaki po ng mga bahay po dito, ayan, oh. Kayang akyatin to guys ng bike ko, ayan, oh. Up, bidwal po ito, ayan, oh. Ano, hindi mo na kinaya, ayan, oh. Galing ng bike ko, up, up, up. Ayan. Galing ng bike ko eh. Kinaya niya eh. Doon po kami galing, oh.
Ayan. Easy easy lang yung bike ko eh. Nakahawak pa ako ng camera eh. Ayan oh. Ganda mga bahay po dito, lalaki oh. Ayan guys, kita na yung highway. Ayan guys, tawid na po kami dyan sa highway. Yung karsada na yan, diretso na yan sa Danube. Ha? Yon? Yalla. Ayan guys, yung Danube Aziziyah. Ayan oh. Sale yan?
Sarap to.
Saan?
Mayonnaise.
8. 8 naman.
Hindi, ano yan, yung corn.
Ah, yung goldie. Oo.
Tapos, ano,
Ayan oh. Noodles, Indomie. Filipino food, nasan ba? Ayan, sale. Ayan, dalawa. Kuha ka na ng isa.
na?
Dalawa eh. Special offer nila eh.
Ang dami. 4 lang.
4 yung
Patent floor. Yan, favorite ko, curry.
isa lang.
Na? Wow, yummy ah. Gusto mo yata ng maanghang Tabasco yan?
Yes. Pagkain yan ng nagda-diet.
May rice. May kubos. Ayan guys. Pagkatapos po namin dyan sa Danube, dumaan po kami dito sa Mylene Restaurant. Ayan, inumpisahan na.
Kain.
Say hi. Unang mata ah.
Hi, kain tayo.
Kain tayo guys. Ito yung niluluto nilang ano, cake, di ba?
Saan?
Yan.
Oo, yung ano.
Saan ka na? Ayan. Uwi na kami guys. Ayan, busog na kami. <laughs> Ang ganda ng araw ah. <laughs> Ayan guys, oh. Mag alas 6. Mag alas 6 na ba? Ha? Wala pang 6, di ba? Lulubog na po yung araw, oh. Lapit na po kami sa sunset. Shortcut lang kami dito guys, oh. Sa rough road. Nag high tide kasi nung isang araw eh. Kaya may tubig na po dito, oh.
Yung nila, no, grade pa?
Oo, yung tubig eh. Ayan guys. Ganda ng mga bulaklak sa gitna, oh. Wow. Ganda ng kuha mo dyan, oh. <laughs> Ganda yung araw. Doon po kami galing po, oh. Papasok na kami guys sa loob. Sa loob ng Sunset Beach.
Yelong-yelo yung araw. Ayan guys, oh, yung roundabout po dito. Ayan. Ha? Wala. Shortcut tayo. Ito guys, yung roundabout po dito, oh. Landmark po ng ano, papuntang Sunset Beach. Ha? Bumili po kami guys ng tubig. Hindi po nag-deliver yung tubig nung nakaraang Miyerkules. Na?
Tao.
Ah. Bagal mo ah. Ayan guys, oh. <laughs> Mabigat kasi yung kanyang karga eh. Kaya <laughs>
Pasalubong mo yung
patulak na kasi yung hangin kaya mabilis eh. Sa una na. <laughs> Wala akong pang premiere eh. Sa YouTube ay. Nga pala, hindi ko na nasuportahan kanina.
Lalaki ng bahay mga yan guys, oh, tabing dagat. Ha? Ha? Yan guys, oh. Kita na yung dagat. Ito na po yung papasok sa Sunset Beach. Na? Ayan guys, papasok sa loob ng Sunset Beach. Ayan oh, reception office sabi niya eh. Ayan guys, malapit na kami sa gate. Ayan, yan, yan. Ayan guys, nakapasok na kami sa loob. Ayan. <laughs> Ayan, dala mo. May dala kaya tang basi ah. Saan ka magtitinda ng basi?
Suka.
<laughs> Suka, basi, tsaka ano pa? Nilinta nga mais.
Hindi, popcorn.
<laughs> Nilinta nga popcorn. Meron bang ganon? Suka amton na. <laughs> Nataltal kami jokinan. Sabi ko naman, di sukaan mo pagdating. Para ma-marinate. Bye-bye. Kaway ka dyan, kaway. <laughs> Ayan guys, yung aming binabantayang bahay. Ayan. Ayan. Dito na kami guys.
So, alam mo naman.
Busog ka yata ah. Time sa Danube.
Hey, huwag kang magdungso-dungso sa akin ah.
Yan lang guys yung aming nabili sa Danube oh. Tubig. Yan guys oh, nag-take out din ako para sa aking mga alagang pusa. Ayan. Wala yata si Abu Baba. Ayan. Nawawala guys si Abu Baba. Saan na naman kaya nagsusuot nun? Dahan-dahan ah. Yan po yung buto namin doon po sa ano, Lin Restaurant. Inuwi ko po. Ala. <laughs> Takam na takam guys oh. <laughs> Mamaya darating yun si Abu Baba. <laughs> Ay, broasted na manok.